Pag ginawa niyong negosyo ang kalamansian, dapat aralin nyo siya. Hindi siya sabing tinanim nyo lang, magbubunga lang, gagawin yung negosyo. Dapat, pag nagkalamansian ka, alam nyo, pag nagkaroon kayo ng mga negative side, kunyari, nagkasakit yung kalamansi nyo, walang bunga, ilang taon na, wala pa rin bunga, maliliit yung bunga. Dapat dyan, mag-research-search din kayo, mag-YouTube kayo. Kasi ngayon, high-tech na.
Ilang puno po ng kalamansi meron kayo dito?
Sa 1,000 pong naitanim namin, ang nabuhay lang din po siguro ay mga 800. Pag may mga ganito po kataas na kalamansi, ang ginagawa po namin dito, tinitriman lang po namin yan. Kaya ganyan na po namin. Pinuputol na po namin yan. Kaya po maganda, ma-maintenance po natin siya sa cultivate, sa pagtitrim, at saka sa pag-abono. Ang aming planting distance ay 5 meters to 3 meters. Gumagamit po kami ng molasses pag sa pampabunga po. Ang pagkakalamansi po, pag lumaki po to at nagbunga, tuloy-tuloy po yan. Ninilaw-nilaw po siya. Pwede nyo po yan tanggalin para hindi na maghawa-hawa.
Ano po ba sir yung sikreto para maging ganyan ka dami yung bunga ng kalamansi?
Alaga sa spray, sa cultivate, sa pag-abono, sa pag-spray ng pang-insekto, saka sa pag-spray ng molasses.
Hello ka-farmer, once again, welcome back. Sa video na to ay nandito tayo sa Narra, Palawan. Isa sa mga nakilala natin si Sir Diego Limco. Yan, meron sila ditong kalamansi. At sa video na to, napaka-importante ng ating tatalakayin at isi-share ni Sir ay patungkol sa calamansi farming. Sir, good morning.
Morning po.
Kasalukuyan po ipitas yan dito ng kalamansi. Matagal na po kayo nagkakalamansi, sir, no?
Opo. Ito po kasing tanim na to namin kalamansi ay marcot lang ito na pinalaki lang namin at hindi siya nanggaling sa seedlings. Nalaki lang po namin tong kalamansi na to na galing lang sa marcot na hindi nanggaling sa buto.
Oh, sir, ang daming ng bunga ng kalamansi ninyo, no? Ilang puno po ng kalamansi meron kayo dito?
Sa 1,000 pong naitanim namin, ang nabuhay lang din po siguro ay mga 800. Ito pong aming lupa, kulang-kulang isang hektare lang din po ito. Pag uwi namin dito, tinutukan na po namin itong kalamansi. Kaya ito po, hindi siya ganun kataas.
Nabanggit niyo hindi ganong kataas. Ano po yung ginagawa ninyo upang hindi tumaas yung kalamansi? Bago tayo magpatuloy mga ka-farmer, maraming salamat sa inyong panonood at sana nakakatulong ang video natin. Kaya kung bago ka sa aking channel, huwag mo kalimutang mag-subscribe. At kung nagustuhan mo yung video na to, please like and share naman sa iba nating ka-farmer para sila rin ay ma-encourage natin magtanim ng kalamansi.
Ito po, katulad po nito. Pag may mga ganito po kataas na calamansi, ang ginagawa po namin dito, tinitriman lang po namin yan. Kaya ganyan na po namin. Pinuputol na po namin yan.
Hindi ba yan sayang yung sanga na yan?
Hindi po to. Pagka nag-ulan po yan ng tuloy-tuloy, itong pinagputulan po namin, meron po ulit yan magtaas.
Kanina po may nabanggit kayo na bash shape. Ano po yung kagandahan nun?
Ang kagandahan po kasi pagka nagtitrim ka po ng puno ng kalamansi, yung mga bunga niya po, nandito lang po yan siya. Hindi na po yan siya nag-aangat. Kasi po pag paangat po ng paangat ang puno ng kalamansi, paliit po ng paliit ang bunga niyan. Kaya po maganda, ma-maintenance po natin siya sa cultivate, sa pagtitrim, at saka sa pag-abono.
Gaano na po katagal itong o ilan years na po yung kalamansi ninyo?
8 taon, ito lang din kababa.
Yung kanyang planting distance po, gaano po ba ito kalalayo yung pagtanim ninyo ng kalamansi?
Ang aming planting distance ay 5 meters to 3 meters po.
Mula dito, papunta dito sa kabila ay 5 meters.
Opo.
At mula naman dito, papunta dito sa kanyang linya ay 3 meters.
3 meters.
Bakit sir yun yung planting distance na mas preferred ninyo na?
Para po pagka nagpitas po at nag-harvest, hindi po ganun kalaking distansya. Para po kunyari po, pag ito, nagpitas ka dito, andito ka na po agad sa puno na to. Sabing lalakad ka pa ng 5 metro para lang doon sa kabilang puno. Kasi po, pag ganito po kainit yung panahon, tapos malayo po yung distansya ng puno, matatagalan po kayo kasi mainit po yung panahon.
Okay lang po ba yung distance na 3 by 3 meters?
Okay lang po, mas okay din po.
Okay lang. Gumagamit po ba kayo dito ng mga fertilizer?
Opo, gumagamit po kami ng molasses pag sa pampabunga po. Gumagamit din po kami minsan ng sa dumi ng baboy. Patuyuin lang po namin yan. Leaves po na to ng mga kalamansi ang ginagamit po namin pang insekto po. Yan, nabibili lang din po yan sa mga agri-farming. Ang pagkakalamansi po, pag lumaki po to at nagbunga, tuloy-tuloy po yan. Hindi po sabing pag nag-harvest ka, putol ng puno, hindi katulad sa mais.
Ano sir yung kagandahan ng paggamit ng molasses?
Ang paggamit po ng molasses, pampaganda po yan ng bunga. Pampalaki po yan ng bunga ng kalamansi. Ma-maintain niya po yung ganda ng leaves, yung mga ganda ng dahon ng kalamansi. Tulad po nito, ayan po, naninilaw-nilaw po siya. Pwede nyo po yan tanggalin.
Paano po pag hindi tinanggal yan?
Pag di po tinanggal to, lahat po yan siya, magkalat po yan siya. Kailangan po, pag may napansin po kayong ganito sa kalamansi ninyo, tiyagain nyo lang po ng putol para hindi na maghawa-hawa.
Po. So maliban po sa molasses na nabanggit nyo kanina, ano pang mga fertilizer na ina-apply ninyo at paano nyo po ito ginagawa?
Sa mga fertilizer naman, wala sa oras yung trabaho ko dito kasi may baboy ako, kalamansi ako, so, ang mga fertilizer na ginagawa ko, kung ano lang yung meron ako dito.
Hmm. Ito ka-farmer yung baboy.
Minsan, bumibili na lang din ako ng gamot, kumukuha ako ng tao para dito nga sa calamansi kasi madami to eh.
Hmm.
Hindi ko kaya mag-isa eh. Mga organic lang.
Hmm.
Opo, mga ganun lang. Yung sa molasses po, ang ginagawa ko lang yung, alam niyo po yung pardo?
Oo.
Lutuin ko lang ho yan sa tubig na mainit hanggang sa matunaw lahat ng pardo at panutsa. Tapos palamigin ko lang siya. Ang pang-spray po, sabihin natin yung mana-mana pang-spray.
Hmm.
Sabihin natin sa isang lata, ganyan kalangit.
Hmm.
Isang ganyan lang po, tapos punuin nyo lang po yun dun sa ano, spray gun.
Hmm.
Yan, opo, para hindi masyadong matamis yung timplada at hindi rin masyadong matabang.
Hmm. Ayun sir, yung ito naman sir yung tanong namin na napakaimportante, eh, siguro sa palagay ko problema rin ito ng maraming mga nagkakalamansi. Katulad nito sir, oh, pasadahan muna natin. Ang dami po ng bunga ng inyong kalamansi mula sa pipitasin. Meron ditong maliit, tapos may nakikita pa ako ditong nagsisimulang bulaklak. Ano po ba sir yung sikreto para maging ganyan kadami yung bunga ng kalamansi?
Ano lang po, alaga sa spray, sa cultivate, sa pag-abono, sa pag-spray ng pang-insekto, saka sa pag-spray ng molasses. Yun yung sikreto, yung para gumanda yung puno ng iyong kalamansi at dumami yung bunga.
Pwede niyo po ba sir sabihin kung anong insecticide yung ginagamit ninyo?
Ang ginagamit lang po namin na insecticides yung malatayan lang po.
Malatayon. Dito sir, napansin ko rin, yung malinis yung ano, yung paikot ng inyong kalamansi ay ano, nami-maintain ninyo parang kamamatay lang ng damo.
Opo.
Ano po bang gamit nyo na herbicide?
Ang gamit po namin dito ay glyphosate.
Hmm.
Sanlata lang din po yun sa spray. May nabibili pong mura kasi may litro po niyan, may galon. Yung isang litro po, umaabot po yan ng 400. Yung sa isang galon po, umaabot yan siya ng 1.6.
Hmm.
Pero yung sa isang galon ng 1.6 po na yan, buo na yan dito.
Malapad na.
Malapad na po yan.
Ayan.
Sabihin natin mga 900 meters yan. Halos isang hektarya din.
Importante po ba sir na kailangan patayin natin yung damo sa kalamansi?
Sobrang importante po kasi dahil pag ang damo po nanggaling sa ilalim ng puno ng kalamansi, po, pag nanggaling po yan, kakainin po yan ng damo yung puno niya po. Tapos, opo, tapos po, ang mangyayari po dyan, pag kinakain niya po ng damo yan, magkakasakit na po yan, maninilaw na po yan, hanggang sa maglagas na po yan siya.
Magasukal.
Unti-unti po yan siya maglagas. May bunga ho, pero maliliit. Yun po yung ano sa damo. Tsaka ho, mahirap po magpitas dahil may mga hayop dyan, katulad ng mga ahas. Pag yung puno po na yan, may nakita kayong butas dyan, tignan nyo muna ho dyan sa mga tangkay niyan kung may mga nakapulupot na ahas.
Dito sir, sa buong tanim ninyo, pwede po bang malaman kung gaano kayo kadalas mag-harvest at gaano naman po karami yung nakukuha ninyo na bunga?
Siguro po nung nakaraang buwan po, bago pumasok tong August, naka 10 harvest kami o 8 harvest sa isang buwan. Sa isang harvest, maabot kami ng 400 to 500 na kilo. Sabihin natin sa isang buwan.
Nasa 4,000, 5,000 kilos, 5 tons.
Opo, 1,000, 5,000. Opo. Maganda pong presyo ng kalamansi pag pumasok na po tong November to December. Kasi po ito, ginagamit nila pang aromatics nila. Ginagamit nila pang ingredients. Yung iba, nagbebenta rin sila, nagre-resell.
Magkano po yung pinakamataas na presyo na naranasan nyo po dito ngayong taon?
Umabot kami dito ng 150.
150 per kilo.
Opo.
Wow.
December po yun. December to, no, at November.
Yung 10 kilo pa lang, 1.5.
Opo.
Maka 100 kilo ka, 15 mil.
Opo.
Nakita na po nila sir na maganda nga yung pagkakalamansi. Pwede mo bang ikwento sa amin yung downside ng pagkakalamansi? Ano ba yung posible nilang ma-encounter kapag nagkalamansi sila na negative?
Ang pwede nyo ma-encounter pag nagkakalamansi, yung wala masyadong bunga yung kalamansi nyo. Sa tagal nyo ng tinanim kalamansi, sabihin natin 3 taon kayo nagkakalamansi. Pag ginawa nyo negosyo ang kalamansian, dapat aralin nyo siya. Hindi siya sabing tinanim nyo lang, magbubunga lang, gagawin yung negosyo. Dapat, pag nagkalamansian ka, alam nyo, pag nagkaroon kayo ng mga negative side, kunyari, nagkasakit yung kalamansi nyo, walang bunga, ilang taon na, wala pa rin bunga, maliliit yung bunga. Dapat yan, mag-research-search din kayo, mag-YouTube kayo. Kasi ngayon high-tech na eh.
Kaya sana sa mga makakapanood nito, no, katulad ng sinabi ni sir, maliban sa video na to, manood pa kayo ng maraming mga videos kasi kapag pinag-ipon-ipon ninyo, malaking tulong sir sa farm, no? Ayan.
Tsaka malaking bagay po tong vlog ni Sir kasi hindi lang si Sir yung natulungan ko, maraming mga farmers din ang nagkakalamansian yung matutulungan natin dito.
May nagsabi sa akin na yung marcot daw na kalamansi ay hindi tatagal yung buhay. Gaano po yun katotoo, sir?
Ang magiging kalaban natin dyan sa marcot na yan at pag tinanim mo sa lupa, yung damo pa rin.
Insekto, yan, sakitin pa yan siya, maliit pa yan siya. Kaya kailangan talaga, kung ganito kalapad yung kalamansian mo at may markot ka, dapat alaga ka sa cultivate, abono. Ang abono kasi, pag nag-abono ka, pampatibay yan ng ugat. Kahit sabihin mo kainin ng damo yung markot mo, basta naaabonohan mo, buhay yan siya.
Sa ganito kalawak sir na tanim ninyo, mga isang tao, okay na po ba na magmi-maintain?
Hindi po.
Kukulangin?
Opo, kung gusto niyo pong malinis lahat ng sabay-sabay, magkukuha ka po ng tao, mga tatlong tao, dalawa, dalawang naga-cultivate, dalawang naga-spray. Kahit yung isa po sa apat nag-aabono.
Yun.
Kasi ang makakain po ng oras sa pag-cultivate, malaki din po kung ikaw lang isa. Kung ganito po kadami yung kalamansian niyo. Kaya po maganda, may kasama ka rin mag-cultivate.
Ano po ba yung mga peak season ng o anong buwan yung talagang kasagsagan na dami ng bunga ng kalamansi?
Ang dami po ng kalamansi ng buwan na yan, pag maulan ho, kunyari po dito sa atin, ang tag-ulan dito sa atin ay June, July, August. Yan po, yan ang peak season ng tagbunga ang kalamansi. Basta ho maulan ng panahon, magmumulaklak ho yan siya hanggat sa maging bunga. Minsan ho itong aming kalamansi, laylay na ho yan, bagsak na ho yan, sa dami ho ng bunga, bigat ho.
Ayan.
Kasi ho, hindi natin sabing ganito lang kaliit yung kalamansi kapag nagbunga. Minsan ho, may dumodoble pa dyan, minsan may nagiging kambal niya ng kalamansi.
Sa ganito kalaki sir na kalamansi, mga ilang kilo po yung posibleng mapitas dito?
Pitas ka ho dito ng 10 kilo.
10 kilo.
Opo, sa isang puno. Then sa isang ibang puno po dyan, sabihin natin yung isang puno po dyan, sa 10 kilo ang mapitas nyo. Kuridas na, magtira ka pa ng bunga. Sa isang net bag na 50 kilos, makakalahati ka agad sa dalawang puno pa lang. Kaya malaking bagay po talaga pag nagkakalamansi ka na i-cultivate mo siya, i-spray mo siya. Dahil ang kalamansi ho, sakitin, lalo na ho at puro init lang at walang ulan, magkakasakit ho yun siya. Yung iba nga po na nagkakalamansi, talagang pag walang init, talagang inaano nila to, ina-water pump nila yan, magkuha sila sa irrigation ng tubig, i-mano-mano nila yan ng dilig.
Paano kayo nagpapatubig o paano nyo dinidiligan pala yung
Sa water pump lang po, i-connect lang po namin dyan sa poso. Abay, mano-mano lang ho yan. Kung saan lang abutin ng water pump. Meron po kaming poso dalawa, meron dito sa gitna. Para pag dito, yung poso dito banda, yung mga kalamansi dito banda, pa-water pump yan siya.
Water pump.
Tapos pag doon naman kami banda, doon naman namin i-connect yung water pump, doon naman kami banda. Ang masasabi ko po sa mga mag-start pa lang ng kalamansi or magplano na magkalamansian, Ay tuloy nyo po magkalamansi dahil po ang kalamansi po, tuloy-tuloy po ang bunga niyan. Kung isosolo nyo lang po yung pagtatanim at pag-harvest, malaki po kikitain natin sa kalamansi. Kasi po yung kalamansi, kahit maliit pa lang yung puno niyan, nagbubunga na po yan. Kaya ang maganda po dyan sa kalamansi, tuloy-tuloy po yung bunga niya.
Halimbawa, bagong tanim pa lang na marcot, yung iba daw ay tinatanggal nila yung mga bulaklak at mga bunga kasi maliit pa. Okay lang po ba yun? Tama po ba yun? O anong mas magandang gawin?
Wag po. Maganda po malaglag lang yung bunga niya. Diba ho, sa marcot nyo meron ng bunga. Tapos may mga bulaklak. Maganda lang ho na pabungahin nyo po siya. Kasi po pagka hindi nyo siya kasi po pag pinutulan siya ng pinutulan ng bunga, ang magiging cause niyan ay matatamlay yung puno nyo. Maganda ho, yung mga bunga na yan, kahit sabihin natin hindi pa natin ma-harvest yan pagdating ng panahon, yung bunga niyan, matutunaw lang yan sa puno. Ibig sabihin na ang source niya is kalamansi lang. Wala siyang ibang source ng ibang, parang ang ating bunga ng kalamansi, pag yan nabulok sa ilalim ng puno ng kalamansi, pataba na rin yan sa kanya.
Additional fertilizer. Ayos. Ayan. So maraming salamat, sir. Marami tayong matulungan sa video ninyo.
Salamat din po.
Salamat kay sir sa kanyang time na pinaglaanan tayo ng time. At pasyal tayo dito sa kanyang farm. Actually,
Ang gusto ko lang masabi na pwede kayo ditong magkuha sa amin ng kalamansi, ng mga bunga na mabibili nyo sa magandang presyo. At pwede nyo i-resell. Bibigyan namin kayo ng resellers price para sa kalamansi. Kasi dito sa amin ng kalamansi ngayon, mura. Sandoval Nara po. Kung mahal po dyan sa inyong lugar ang kalamansi, pwede po kayo dito kumuha sa amin hanggat mura pa. Dahil ang dami hong bunga. Yung ibang nagpipitas po ng kalamansi dito sa amin, mga taga El Nido pa, mga taga Rio Tuba pa, mga taga North pa, yung iba taga South. Yung iba dito sila kumukuha kasi mura. Kasi doon sa kanila mahal. Makapresyo sila na mas maganda. Kami dito basta mapitasan lang, walang masayang na bunga. Ang marcot namin dito 25. Kung gaano po kadaming marcot nyo na kailangan, magbababa po kami ng presyo para sa marcot.
baka may cell number kayo o saan kayo pwedeng i-contact.
Pwede niyo po akong kontakin sa number na 0968-762-9353. Smart po yan. Yan po.
Ayan. Ini social media account, sir. Facebook account.
Ang Facebook account ko ay makikita nyo na lang po sa description, bibigay ko na lang kay Kuya.
Ayan, maraming salamat kay sir sa kanyang napaka-informative na shinare sa atin. At kay sir, no, alam ko busy siya ngayon pero pinaunlakan niya tayo upang magbigay ng kanyang sariling experience about dito sa Calamansi Farm. Maraming salamat mga ka-farmers sa inyong pag-antabay. Hanggang sa muli. Paalam!